Catriona Gray, proud sa naging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Chelsea Manalo.
Para sa aking balitang showbiz, isa si Catriona Gray sa mga proud sa naging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2024 na si Chelsea Manalo. Ayon sa dating Miss Universe, kung tatanungin daw siya bilang isang judge, pasok na pasok sa kanyang top 12 si Chelsea, ngunit nasa mga kamay daw ng judge ang kapalaran ng mga kandidata. Si Catriona ay nagsilbing side commentator na nasabing pageant. Sinabi pa ni Catriona na proud na proud siya kay Chelsea dahil natili itong totoo sa sarili sa buong journey nito sa Miss Universe. Matindi umano ang pressure na nasa balikat ng kahit na sinong pambato ng Pilipinas, lalo na sa isang kasing bata ni Chelsea, ngunit nadala raw nito ang sarili with so much grace at authenticity. Nakita niya rin daw kung gaano ka-grounded ang dalaga sa buong kompetisyon at hindi ito kailanman nagbago, bagay na ikinagusto niya dito. Sana umano ay maging proud ito sa naabot sa Miss Universe kung saan itinanghal itong Miss Universe Asia. Bagamat umaasa umano siya na magkaroon na ng ikalimang Miss Universe ang Pilipinas sa mga learnings mula 2018 hanggang ngayong taon.